Ayan mga idol, oh. Gandang tanghali para sa inyo. Papakita ko lang sa inyo yung alaga namin na stray cat ito mga idol. Pero naampo na. Inampo na namin ito mga idol, nalagaan namin. Ayan sila, sarap ng buhay mga idol. Oh. Buhay nila mga idol. Oh. Yan ang trabaho nila araw-araw. Yan. Dumididi sa ina, pagising kakain. Ayan, tapos tulog. Ayan sila, mga idol, yung trabaho nila, gawain nila araw-araw. Buti na lang dito napunta sa amin to. Kung sa iba to, pinagtatapon na ito. Swerte sila kaya naka, dito, dito sa amin. Pag sa iba to, pinagtatapon na ito sa basurahan. Baka wala na ito ngayon. Kaya dito sila sa amin, nakaswerte sila. Ayan na ang sitwasyon nila ngayon. Oh. Hayahay ang buhay. Kasi tulog-tulog, didi sa nanay, tapos gising, kain. Pati nanay, hayahay na rin. Ayan sila. Oh.
Napakapuna.
Napakapunas oh, na ito mga idol, hindi na mga anak ito. Tapos, ang problema naman nito, yung isang anak, babae. Itong kulay gray, gray ba yun, babae? Kailangan naman ipakapon namin ito, kaya yung isa lalaki ito, baka buntisin na naman. Kaya kailangan makakapon ito para hindi nadadami. Kasi pag hindi makapon, kami lang din mahirapan, kaya mga anak na naman. Kaya pag malaki-laki na siya konti, pwede na ipapakap, papakapon na naman namin to. Ayan sila oh. Malapit naman ito maglandi, kaya malaki-laki na. <laughs> Kailangan na mapakapon talaga ito. Yan. Kaya napakaswerte talaga nila na may nag-aalaga sa kanila. Kasi sa iba kasi tinatapon lang kasi ito. Wala nang ano sa kanila. Wala silang pakialam sa mga ganitong hayop. Pero kung totoo nakakaawa ito. Kasi may buhay din ito sila. Tapos sa iba, wala silang pakialam, tinatapon lang sa basurahan. Hanggang sa masagasaan, hanggang sa mamatay. Ayan na. Ayan ang kalagayan ng ibang mga ano, mga pusa at aso. Kaya ito, swerte sila. Uh, may nagmahal sa kanila, may nag-aalaga. Ayan na sila ngayon. Oh. Medyo okay na sila. Pati yung nanay, medyo okay na siya. Dapat patay na itong nanay, kaso lang na ano namin, naala-, naalagaan namin. Kaya nakarecover siya hanggang sa pinakapon na lang namin. Para mat-, matuluyan na siyang gumaling talaga, talaga at, at saka hindi na siya manganak. Yan, hindi na siya magbuntis. Okay na siya. Ma-, medyo malapit na siya gumaling sa ano niya, opera niya. Ayan na, mga idol.